Mayo 28, sa adlaw kang kaadlawan ni Mayor Bernard N. Pesayco, amo man dya ang tion kon sa diin ang MOA ukon Memorandum of Agreement para sa sisterhood kang syudad kang Makati kag munisipalidad kang Bugasong ang natugyan. Paagi sa dya nga MOA, ang iban nga mga benepisyo kang syudad ang maagum man kang munisipalidad kang Bugasong, kag ang lubos pa gid nga nagpalipay sa mga Bugasongnon, amo ang pagpahayag ni Makati Mayor Binay nga free ang board and lodging kang mga heads of offices kon sanda maglakbay aral sa syudad kang Makati, kaimaw man ang mga barangay kapitan kag mga senior citizens. Sa dugang pa nga pahayag ni Makati Mayor Jejomar Binay, tana ang nalipay gid nga sa Antique, tatlo ka mga kabanwahanan ang anda nangin kaupod paagi sa dya nga MOA.
Kung San Jose, actually, may sister LGU na namin yan, no? As early as November 2008. Itong Laua-an tsaka Bugasong, ito ngayon lang yun, scheduled for today. And, you know, when you enter into a memorandum of agreement na meron kayong sisterhood relations, firstly, we'll be sharing our experiences. And to start that, we invite yung mga department heads. It's not one way. We certainly would also learn how the officials of Bugasong are able to deliver the basic needs of people in their town in the same way as we share to them kung paano naman kami nagma-manage. Tapos yung mga ibang mga facilities namin, we extend it to them. So, yun ba yung helping each other ba?
Lubos gid nga ginakalipay ang dya nga MOA para sa mga taga-Bugasong, ilabi na gid ang mga senior citizen nga marapit sa tagipusuon ni Mayor Jejomar Binay, kag sangka multicab ang ana nga regalo para sa mga taga-Bugasong. Indi lamang munisipalidad kang San Jose kag Bugasong ang nangin sister municipality kang syudad kang Makati, kundi amo man ang munisipalidad kang Laua-an. Tana man ang gin-abi-abi kang mga lokal nga opisyal kang nasambit nga banwa nga ginpangunahan ni Mayor Aser Baladjay. Amo dya ang espesyal nga adlaw sa banwa kang Laua-an, bangud nga sa kadya nga adlaw anda run mapirmahan ang sangka Memorandum of Agreement, kon sa diin katulad kang San Jose kag Bugasong, sanda man ang mangin sister municipality kang syudad kang Makati. Para sa Coop Patrol, Sheila Bas.